Okay, hello guys. For today's video ay may ganap tayo. Pupunta tayo ng Niyugan. Samahan niyo akong maglakad doon at papunta doon sa Niyugan. Kasama ko si tatay. Kaya tara guys, samahan niyo kami. So ito guys, walang ano dumating dito. Ewan ko kung may darating. Kami nga sa Niyugan. Palpak yata. Walang ano, walang magsasaka na dumating. Baka palpak yung ano natin ngayon. Anyway, may next time pa naman kung hindi sila dumating. So, I keep updating on you guys kung dumating sila. Baka kasi maubusan ako ng storage kaya maya ulit. Sige guys. Okay, so ayun guys, mabuti na lang natuloy sila kaya magsasaka na sila ngayon ng niyog. Okay, salamat at pumunta sila kasi kanina mga alas 9 na siguro sila dumating. So mabuti na lang talaga dumating kasi kung hindi, sayang yung pagod. Pagod namin ni tatay dito <clears throat> sa pagpunta namin dito. So ngayon, I keep on taking a video. So guys, stay put and watch. Thank you. Sige.
Ganyan guys, kahirap yung pag-akyat ng lubi. Niyog, <laughs> lubi. My goodness. Napakahirap po siya kasi mano-mano compared to other kuan na meron silang ginagamit na panungkit. Pero dito sa amin talagang inaakyat. Mano-mano yung pag-akyat ng niyog. Ayun na. Bang. Ayun na. Tcharan. Kaya nabababa na siya. Okay guys. Hanggang dito na lang muna. Okay, 3 minutes. So ito na guys yung naipon na mga niyog. Mamaya bibiakin pa yan. So marami doon sa taas, tsaka doon. Saka ito guys. Okay, yan yung nilinis ko kanina. Ayan. Pinamputol ko yung mga ano, damo. Kasi masukal na siya. Kailangan nang putulin yung mga ano, damo guys. Kaya para makita natin kaagad yung mga niyog, putulin yung mga damo. Ayan po guys yung mga naipon na mga ano, niyog.
Tsaka nanguha rin ako ng panggatong para sa ano, bahay. Yan, yan, mahirap talaga yung ano. Yan, ganyan kahirap guys yung pagkuha ng niyog dito sa amin. Okay, so ayun guys, natapos na ang araw natin. So, <clears throat> hindi nakapagbiak ng niyog dahil umulan kanina. Kaya ano, nagsiuwian na yung ano, nagtrabaho sa dito sa niyogan. Kaya kami ay uuwi na rin. But before that, I would like to congratulate my teammates. <gasps> My teammates, and I would like also to shout out my, ilalagay ko na lang dyan. Okay, of course, before this video ends, I would like to shout out my friends, Edito Pilapil. Hello, sir. And Syra Padernal, Crazy Adventure, April's Mixed Dishes, Dins Kilio, Razel Dampaila, Axe Motivation, CBR Artistry, Chief Dandan, and of course, Mikay Calderon. Hello sa inyo guys. Please guys, please, please visit their channel. You will enjoy their videos. That's all for this time. See you to our next vlog. Thank you.